Kinumpirma ng Commission on Elections o Comelec Pangasinan na may isang guro na nagsilbing Board of Election Inspector dito sa lalawigan ng Pangasinan ang natuklaw ng ahas sa kasagsagan ng pagganap sa kanyang tungkulin. Sa ngayon, ayon kay Attorney Marino Salas, ang Provincial Election Supervisor ng Pangasinan, ay nasa mabuti nang kalagayan ang nasabing guro na tinuklaw ng ahas sa may bahagi ng San Fabian dito sa lalawigan ng Pangasinan. Ayon sa opisyal, natuklaw ng ahas ang nasabing guro habang ito'y nasa daan sana upang balikan ang ilang mga election paraphernalia sa kanilang barangay. Nabisita naman na nito anya ang nasabing guro at sa ngayon nasa stable nang kalagayan at nasa pagamutan. Ayon sa imbestigasyon, natuklaw ng ahas ang nasabing guro habang ginagampanan ang kanyang tungkulin bilang BEI sa Barangay Buyawan sa bayan ng San Fabian, kung saan nasagasaan nito sa buntot na bahagi ang ahas, dahilan upang ito'y balikan at agad na tuklawin sa kanyang bahagi ng paa. Kasama na dito sa IFM Dagupan, Idol Badz Agtalao, Tatak RMN.